Unya karon kay ni uli man tag bukid, aw syempre dili nato kaliptan ato ang inahan ug amahan nga tuwa nas laing kalibutan. So for today's video na punta karon sa Noboy. So naa mi karon diri sa minteryo kay syempre managkot mi diri sa lubong sa ako ang lulo ug sa ako ang lula kay syempre tagsa ra man ta makaulig bukid. So syempre managkot jud ta. Adi sirta mo adto sa ato ang Pinoy-anan nga ato ang yutang natawhan, mohapit ta diri sa minteryo para managkot para pod malipay pod sila. Unya kay ni action ko kabalaka diri kay hapit na mahurot ako ang posporo, unya wala pa man nisigag kandila kay perting hangina. Unya pay bata sa ako ang tapa diri nga perti pang sa muka, unsaon na lang ni Ginoo ko, tabangi paundanga sa nang hangin in town para musiga ni among posporo diri kay murag duha ka bilog na raman nabilin ani sa Noboy. Sus, maayo na lang gani kay panglas ng santik na ho nisiga na. Unya karon kay nahuman naman kog dagkot diya kay nahuman naman nisiga naman kay kaluyan man tas Ginoo. Aw syempre moadto tas ibabaw kay moadto man tas kuros dako kay na pa may isa ka kandila diri sobra. So nga bali din ni among kandila aron kay gisudra man ni sa bag kay nang gimotor man mi padung uli sa amoa. Samtang nalakaw-lakaw ko diri sa Noboy, ay syempre maghinay po ta diri kay perting daghanag tuod ra ba kay bag-o pa nig nilampasan. So natay mga kauban bata dire. So ato ni silang gipahimangnuan nga maghinay ra gyud ta kay naay mga tunok dire nga hait kaayo nga mga pinutlan gyud sa mga sagbot sa Noboy. So makita nato na tuod diha oh. So padung ta krus dako diha kay namatay kandila diri isa na bilin. So nabali na tong kandila lagi kay gisudra ito nigbag. So nagamalisod mi kay isa ra ka motor among gida kay ag inahan din ng mga bata awa pa man diha ato mas uwahi. So moapas ra kuno to, amo nang nihapit mi diri sa sementeryo para naman pud maka duaw mi diri sa amo ang mga kaluluhan ug kalulahan. So ingana ra na sa Noboy. So makauli gid tag bukid basta natay time diri mohapit gid ta kay syempre mao man na ilang kalipay diri sa mga tuwa na sa laing kalibutan nga kinahanglan gid sila maduaw nato karon. So pag human din namo sa Noboy, pag human namo dagkot, aw syempre so naghaling di ay ko diha sa Noboy kay syempre mosunod man tas kinaraan no, maghaling kuno tad ug gikan ta sa minteryo na magpaaso ta diha pug padung na ta mogawas para kuno mukuyog ang buenas, mobilin ang dimalas. Ayay! So mga karaan lagi na nga tinuhan sa Noboy. So ingana gina sa Noboy. Unya karon nga nahuman naman mig ambak-ambak diha sa kadyo sa Noboy, aw syempre mulakaw na po mi didto kay padung na mi manguli. Kay musabat mi didto pangadji sa Noboy kung makaabot pa mi didto kay 40 lagi ron sa ako ang igagaw nga tuwa na sa laing kalibutan. So timing kayo pag-abot nato dire sa Noboy. So ni diretso ta dire sa ilang bahay. So makita gid nato diha sa Noboy. So ingani gani ning bukid sa Noboy. Kinsay makarelate aning taga bukid kanang naay kumbira, di ba sa una ang mga plato gamiton mga umbak, mga upas sa saging. So ingana mi sa una sa Noboy. Syempre anad man tag bukid, anad man tag binukid. Aw syempre anad gid ta basta ka taga bukid, anad lagi ng taga bukid. Ay ay. So murag nakakita na kog kalderin dire, murag mauna gid di ba. So ana gini paniudto ba. So nalingaw gyud ang mga bata dire dapita sa Noboy. So ang mga dagko diha nang gimiting pa man, ala sige mog meeting diha ag kami po dire kumbati ni mo amua dire kay dire sa ibubos na ay gipanghatag umbak dire ah. Bira umbak la ta dire sa Noboy.
So nga niya mong kahimtang diri sa una oh. Makita nato diri mga bata oh, perte nilang lipaya kay syempre yapod-apuran man ni sila sa akong igagaw og tagsa ka upas. So, upas may tawag dani sa amo sa Noboy. Pwede pag umbak, bira upas, bira umbak, hala kumbati mo diha mga bata. Ayaw mo palupig diha kay kami diri mga dagko aw. Bahala na mi diha basta kamo ray matuman diha kay syempre kamo may mga pinangga kay mga bata pa mamo. Shout out ko sa akong igagaw diha oh. Binsyo la daw. Grabe kaayo oh. Bantay mo siyang kamot ani kay basi mo sumbagan mo na ni piang gud mo. So kay salamat. Thank you for watching sa tanan. Bye bye.